Hello guys! Eugene from South Korea. Tara, samahan nyo kami. Ihahatid namin yung twins sa school nila dito sa Pilipinas. Mga nagtatanong kung magpo-for good na ba kami sa Pilipinas, hindi po. Nakabakasyon kasi kami sa Pilipinas for 3 months. Kaya in-enroll ko yung kambal sa isang private school dito sa Pilipinas.
Oh, yung ihahatid nyo! <laughs> Naiwan nyo ihahatid.
Si Wuri at si Nara lang yung papasok pero ang dami po naming maghahatid. Sa mga nagtatanong kung maghapon nga ba yung pasok ng kambal, meron po silang tutorial sa umaga at meron din naman po silang regular class sa hapon. Nandito na po kami sa school nila Wuri at Nara. Yung mga pinsan po nila yung nagbubuhat sa kanila. Nandito na po tayo sa regular class ng kambal. 3 hours lang po yung klase nila. Sa mga nagtatanong kung meron bang pakain to, wala po. Nagbabaon po sila. Napaaga po yung pasok nila Wuri at Nara kaya hihintayin pa po nila yung mga iba nilang mga classmates bago sila magsimula. So, anyong!